For today's vlog, tara samahan niyo naman kami at ililibot namin kayo dito sa London.
So,
Bali today, pupunta tayo sa mga tourist spot dito sa London. Ito yung lagi nating nakikitang pinopost at talaga namang pinupuntahan ng lahat.
At
Ngayon, madami talaga tayong lalakarin kaya sana wag mapagod ang twins.
Habang
Habang naglalakad kami, nadaanan namin to kaya huminto na muna kami dito.
And
Tuwang-tuwa ang twins dito kasi ang laki nga nitong dog.
Papunta
Kasi kami nito sa Buckingham Palace.
At
Bibisitahin nga namin ang royal family. Charot.
Actually,
Actually, wala naman masyadong ganap dito.
Pero
Syempre, dahil nandito na din lang naman kami, eh pupuntahan na namin.
Kung
Makikita nyo, super linis at super ganda din talaga dito.
And
ang dami talagang pumupunta.
Medyo
may energy pa dyan si Charlie and Chino kasi medyo kokonti pa lang yung nilalakad namin dito.
At
Salamat na lang din kasi super ganda ng weather today.
Alam
Alam nyo naman dito, laging umuulan.
Perfect
talaga yung punta namin kasi sobrang ganda ng panahon.
Pinicturean
ko lang ang twins sa harap ng gate at tingnan mo at magkahawak pa ng kamay.
Diba?
Super cute. Sana laging ganito sila kadaling picturean.
Nasa
mood pa kasi ang dalawang yan dyan.
Pero
bago yan, ito muna ang OOTD naming tatlo.
Hindi
kami makapag-video ng kompleto kasi mahirap naman mag-iwan ng gamit dito.
Baka
mamaya pag nilagay ko sa tripod, eh, meron nang tumatakbo.
So,
bali ilang minutes lang kami nagtagal dito. Wala, ganito lang kasi yung eksena dito, picture-picture lang or tambay-tambay.
Yung
mga guards na merong horse, parang sa ibang lugar kasi sila.
Pero
at least nakita na din ng twins ang Buckingham Palace.
Pagkatapos
dyan, nagsimula na ulit kaming maglakad-lakad.
At
tingnan nyo tong park na to, super ganda din at ang daming tao sa loob.
Di
na kami tumambay dyan kasi meron pa nga kaming mga pupuntahan.
Napagod
na din ng twins kaya ito nagpabuhat na muna sila ng konti.
Habang
naglalakad din, ganito yung mga nakikita namin sa daan.
At
tuwang-tuwa din dyan si Charlie and Chino sa horse.
Parang
gusto na nga lang din nilang sumakay.
Dito
ay nakita ko na nga ang Big Ben.
Medyo
malayo pa kami pero syempre yun yung pupuntahan nating next.
At
dito nadaanan namin itong Westminster Abbey.
Dyan
naman ginaganap yung mga coronation.
Tapos
ang ganda nito sa gilid, tingnan nyo para na siyang palace.
Nagpahinga
lang muna kami dito saglit at dito na nga kami naupo.
Nakakatuwa
din pagmasdan itong church na to.
Diba?
Super ganda.
Kaya
dito na talaga muna kami tumambay kasi nakakawala ng pagod.
Medyo
nagrereklamo na din kasi ang twins at medyo sumasakit na daw ang kanilang mga paa.
Pero
in fairness sa dalawang to, ang galing na talaga nilang maglakad kahit super layo.
Hindi
na talaga namin kailangan ng kanilang pram.
Pero
tingnan mo ang mga itsura, parang natutulala na.
Sabi
ko next time itatry namin itong mga ho-ho bus.
Para
nakaupo na lang kami dyan sa rooftop habang umiikot.
After
ilang minutes, nagsimula na ulit kami maglakad papalapit dito sa Big Ben.
At
dito din, parami na ng parami ang mga tao.
Lahat
talaga sila papunta dito tsaka dun sa London Eye.
At
tingnan nyo naman kung gaano kaganda dyan.
Samahan
mo pa ng perfect na weather.
Diba Katabi
ang sarap pagmasdan? ng Big Ben, makikita nyo na kaagad yung London Eye.
At
kahit saan ka talaga lumingon, tingnan mo, super ganda ng paligid.
Habang
naglilibot ka dito, makikita mo talaga na iba't iba yung mga lahi.
Halo-halo At
na talaga sila dito. grabe, dati nakikita ko lang itong mga to, ngayon nandito na kami.
Kaya
sinamantala ko na din talaga at nakiselfie na nga ako dito sa Big Diba super ganda ng background.
Pagkatapos
Tapos dyan, tumawid naman kami papunta dito malapit sa London Eye. Hindi na kami nagpunta mismo dyan kasi hindi naman ako makakasakay gawa hindi din sasakay ang twins.
hindi tap
Tapos ang kanilang daddy naman ay takot din sa height. Alangan naman mag-isa lang ako dyan, diba?
N
Anyway, eto na nga siya at dito din nakakaramdam na ng pagod ang twins.
natatawa
Natawa din ako dito kasi ayaw pa upuin ni Charlie si Chino dito sa side. Kasi sabi niya dangerous daw.
kasi oo
Oo nga naman, at kung makikita mo si Chino medyo parang natatakot din yung kanyang itsura. Ito na lang din yung kinaya ng aming powers at sa susunod na lang siguro yung mga hindi namin napuntahan.
ito